Masamang balita guys. So nawala si Buruloy, na missing man.
Hinahanap pa namin guys.
So ito guys, kontakin nyo lang ito guys, itong nasa baba na numero. So, so sino yung makakita guys, may reward. So salamat, sana matulungan nyo kami guys. Kung ano ako dito, nasa ilalim ba?
Nasa ilalim.
Ah,
Ayan. Tagal-tagal mo eh.
oh! Ubos na! Ano na ubos na?
Ubos na nga yung bola.
Ah, binu...
Isa na lang yung natira. Ang tagal mo eh. Kanina ka pa dyan eh, sa ilalim.
Oh! Takbo! Ano man yan? Ah! Uy! Ano ba nangyari sa ito? Uy!
Oh, ano mang nangyari itong dalawa? <laughs> Tumakbo man din. <laughs> Magjinggi lang ako eh. Nagtakbo kayo. <laughs> Dalawa ang talo.
Di magsilbi man yan ay!
Ah, kaya ang dalawa ang talo, ha?
Oh, ba't ang dami?
Mm, ah, dalawa.
Kunti lang!
Oy!
Scripted siguro eh.
Dalawa.
Sandali lang!
Anong scripted?
Ah, kabuang man ay!
Scripted siguro yan, oh.
Anong scripted? Hindi yan scripted. Dalawang kamay kayo, dalawa man
Oh.
Sige, ulitin mo.
kayo. Ulitin
Ulitin mo!
Ba't sa'yo nagkuhan, maliit man yung
mo.
Oh, ang liit
pangalan mo?
Maliit yan, pero dyan man naghinto.
sa'yo tapos scripted man yan?
Ay, saan maghinto? Oh, <laughs> nandyan, nandyan pa rin sa pangalan ko. <laughs> Ah, ano scripted?
Ba't lagi sa'yo yan? Ay, scripted yan ay!
Ay.
Paano man yan ay?
Oy, talo kayo. Huwag kayong pumunta doon. Kay, pag hindi ko pa ipaalam sa inyo, talaga pumunta naman kayo doon pag...
Oh, talaga pumunta kami, kainan man yan!
Oh. Oh, kahit hindi kayo inimbita, pumunta talaga kayo kasi mga kapal naman ang mukha nyo.
Kainan yan eh!
Kasi mga kapal naman ang mukha nyo. Kaya nga sinabihan ko kayo na huwag kayong pumunta doon. Dalawahin mo.
Nabutalo ka man!
Tinamaan.
<laughs> Oh, ba't hindi natumba?
O bakit hindi na? O bakit hindi nagtumba?
<laughs> Oh, oh!
Tinamaan man yun.
Mahina man yun, yung sa akin, malakas man yung pagganyan ko.
Malakas. O sige, ikaw na.
Oh, malakas. Oh, ako na! Ako na! Una ko.
Oh.
Oh, ito ha.
Oh.
Oh, tingnan mo.
Mm.
Oy! <laughs> Oh, oy!
Oh, oh, oh.
Oh, paikot-ikot na oh. Oy! Galing ko!
Bakit ba gano'n?
<laughs> Oh, ewan ko kaya kasi nagtinamaan ko man. Oh, pera, pera.
Tinamaan ba yun? Tinamaan ba yun na sumalyo man yung ano?
Pera. Oh, sumayro nga nagtamaan man yun. Ito din kami. Na, nainggit man kami.
Oh!
Paano ba yan?
Oh!
Ganyan?
Oh! Ah, <laughs> magic, no? Eh.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
<laughs>
Oo.
Sabi ko na nga ba eh. Tinitingnan mo yata yung kamay ko eh.
Ah, tinitingnan. Nakita mo namang nagaganyan ako, nagaganyan ako.
Brad, may cellphone ako.
Oh.
Mura na lang, benta ko sa'yo.
Magkano man yan?
ten K.
ten K?
Oh.
Luma na yung cellphone mo, ten K, mahal naman.
Brad, high-tech yan, Brad.
Anong high-tech? Buang na.
High-tech yan.
Oh.
Ito lang yung cell- cellphone na nandito ang picture mo ng kabit mo. Yung nasa hotel kayo, Brad.
Ay, ako man pag nagloloko mo, ay, bahala ka, binta mo sa iba, buang ka man, ay, mahal naman yan.
Aw. Benta ko na to sa misis mo.
Ay, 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 wag, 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 kunin ko na, kunin ko na.
Brad, Brad, Brad. Kahoy yan, Brad.
Buang ka, bundok yan, kita mo bundok yan. Buang ka man, ay.